Ayan, magandang araw, mga Q. Welcome po dito sa aking YouTube channel, Super Q TV. Dito na tayo sa tanong kaagad, guys. Yan, kasi may nagtatanong po na subscriber natin kung si Ma'am Beverly pa rin ba daw ang manager ng Elias J TV Band. At ang sagot ko po dyan ay based din po ito sa aking narinig at pagkaintindi sa nangyayari ngayon ay siya pa rin po ang nagsisilbing manager. Kasi yung kaso na yan, guys, nasa korte pa po yan. Ayan, so kinakaso kasi nila ngayon na mapapawalang bisa itong pagiging manager ni Ma'am Beverly sa Elias J TV Band. Ayan, at habang wala pa pong hatol yung korte kung mapapawalang bisa ba talaga ay still si Ma'am Beverly pa rin ang magsisilbing manager ng Elias J TV Band. Kasi nakapirma po ng kontrata si Elias sa kanya, guys. So yun yung mahirap doon kasi meron silang kontrata, mga Q. So yung nangyayari kasi ngayon, nasa korte po yan at nilalaban po ng Elias J TV Band na mapapawalang bisa yung pagiging manager sa kanila ni Ma'am Beverly. Pero hanggat wala pa pong hatol ang korte, ay si Ma'am Beverly pa rin po yung manager ng banda. Ganun lang po yun, guys, kasimple. Ayan, ganun lang po kasimple. Kasi meron po kasing kontrata, guys. Ayan, merong kontrata. Ayan, at yung kontrata na yan, guys, ay hindi po yan basta-basta mapapawalang bisa hanggat hindi yan nililitis sa korte, mga Q. Pero hindi rin po yan madaling mapawalang bisa, guys. Kasi sabi nila dadaan pa sila sa butas ng karayom at pag natalo yung Elias J TV Band dyan, guys, yung mga idol natin, ay si Ma'am Beverly pa rin talaga yung kanilang manager at tatapusin talaga nila yung kontrata nila. Sa pagkaalam ko po, 5 years. 5 years yung kanilang kontrata na pinirmahan kay Ma'am Beverly. Yan, kung matalo yung Elias J TV Band, yan, na si Atty. Torion, yung kanilang abogado, ay wala talaga. Yan, tatapusin talaga nila yung kontrata nila with Ma'am Beverly. Then kung matalo naman si Ma'am Beverly, nakitaan na meron dong mga paglabag doon sa mga pinirmahan nila o ano pa man, eh, pag natalo si Ma'am Beverly, eh syempre guys, hindi na po si Ma'am Beverly yung kanilang manager. Ganun lang po yung mangyayari. Ayan. Kasi yung number one reason dito, guys, meron kasi silang pinirmahan na kontrata. Yan. At meron niyang mga pirma ng mga attorney, ganyan, ganyan. Basta, wag na po kayong makinig dyan sa ibang mga content creator, guys, na malilito lang talaga kayo. Basta yung isipin niyo po, hanggat hindi po lumalabas yung hatol ng korte po, eh si Ma'am Beverly pa rin po yung manager ng banda. Ayan. Base po yan, guys, sa pagkakaalam ko at base po yan sa ano natin, sa batas natin, mga ka-Q. Ayan, siyempre meron tayong batas na sinusunod dito sa Pilipinas, guys. Hindi naman kasi pwedeng basta-basta yan na sabihin lang ni Elias J TV na ayaw ko nang maging manager si Ma'am Beverly, eh ganon-ganon lang kadali yan, guys. Hindi po. Yan, nililitis pa po yan sa korte. At hihintayin pa po natin yung hatol ng korte kung mapapawalang bisa ba yung pagiging manager ni Ma'am Beverly sa kanila. Kung manalo sila Elias, Eh, yun, hindi na nila manager si Ma'am Beverly. Eh, kung matalo sila Elias, still si Ma'am Beverly pa rin yung manager nila, guys. At tatapusin talaga nila yung kontrata nila in 5 years, mga Q. Kasi 5 years po yung kanilang kontrata, mga Q. Sila lahat na member, guys, pumirma ng kontrata. So, yun, wala namang makapagsasabi na mangyari to dati, guys. Kasi dati sobrang saya naman talaga, di ba? So, sino bang nag-expect na maging ganito? Kahit ako, guys, hindi naman ako napapailing pa rin kung ba't nangyari to, mga Q, sa kanila. Kasi napakasaya dati. Yan. Napakasaya ng banda dati nung okay pa lahat. Diba? Nung wala pa yung mga issue-issue na yan, guys. Nung wala pang naging problema. Yan, masaya lang po talaga dati. Kaya yung okay sila Ma'am Beverly, sila Elias, yan. Tapos bigla na lang nag-ano. Yan, mas lumala lang kasi yan, mga ka-Q, dahil din po sa mga tao rin po na panay fake news, panay paninira, panay sabi ng kung ano-ano, eh, mas lumala po siya. Ayan, siguro kung hindi yan, walang nakisawsaw, walang kumagatong, guys, hindi na yan lumala. Tapos nag-usap na lang ng masinsinan si Ma'am Beverly at ang Elias J TV Band, siguro naayos pa yan, guys. Yan, lumala na lang kasi dahil sa mga sumasawsaw din sa issue, guys. So, yun, at ganito po yung nangyari. So, wala tayong magagawa, guys, kundi hintayin talaga natin yung hatol ng korte. Ayan. Yung attorney naman ni Elias J TV, si Attorney Israelito Torreon. Ayan. At sa panig naman ni Ma'am Beverly, nandiyan naman si Attorney Ivan Ang at si Attorney Topacio, mga Q. So, sa ngayon, wala tayong magagawa, guys, kundi hintayin natin ang hatol ng korte, mga Q. At kung ano man yung maging hatol ng korte, guys, yan, maging masaya na lang po tayo at tanggapin natin, mga Q. If in case man na matalo po sila Elias J TV, syempre guys, manager pa rin nila si Ma'am Beverly. At susundin pa rin nila yon, mga ka-Q. Dahil yun po yung nasa batas natin, guys. If in case man na matalo si Ma'am Beverly, so wala, guys. Hindi na siya manager ng Elias J TV Band. So, yun lang may mangyayari dyan, mga ka-Q. Yan, ang mahalaga ngayon, wag po tayong magsalita ng hindi maganda sa magkabilang panig. Dito lang tayo, guys, sa likod. Support lang tayo sa mga gusto nating suportahan. Ganun lang dapat. Yan, wag kayong magsalita ng kung ano-ano laban sa kabila. Huwag kayong magsalita ng kung ano-ano laban sa kabila. So, yun lang, mga Q. Maraming maraming salamat sa panonood. Ingat, guys. God bless. Abang lang kayo mamaya sa mga update natin sa concert naman ngayong araw ng ating idol, Elias J TV. Kung meron ba silang concert ngayon, tingnan natin mamaya, guys. Maraming salamat.